Ang gagawin natin ngayon ay fried pusit. Ito lang mga kailangan natin, isang malaking pusit. Gawin lang natin dito, linisin natin yung loob, then tanggalin natin yung balat, yung itim niya. Kailangan puti lang siya. Then kailangan nyo na magtadtad na maraming bawang, yung sili, green, then sibuyas, tsaka asin. Ito lang mga kailangan natin. Okay, gawin muna natin yung pusit. Okay, ito na yung pusit na natanggalan natin ng balat. Dapat ganyan itsura niya. Then, yung ulo, tanggalin niyo yung mata. Gagawin natin dito, slice ko na lang. Yung ano, slice ng pusit natin. Ayan, ito nyo, pahaba. Ayan. Ilagay natin ang pusit natin sa ganitong lalagyan. Ayan. Tsaka nyo lagyan ng tatlong kutsarang ano, flour. Ayan, tsaka natin lagyan ng asin. Okay, next na gagawin natin, i-shake lang natin yung lalagyan niya para makoat yung pusit. Then, sunod natin gawin, gawa tayo, gawa tayo ng sausawan. Lagyan nyo lang ng suka. Lagyan nyo ng konting asin. Samahan din natin ng bawang. Then, mix lang natin. Ayan, ito yung magiging sausawan natin. Ito ang gagawin natin ngayon. Pag mainit na mainit na yung mantika, ito yung pusit natin, piprito na lang natin. Ayan. And tip ko lang, huwag niyo siyang piprituin ng matagal. Mga five to seven minutes, okay na yan. Pag naramdaman yung ano, malutong na yung outer niya, pwede na natin iahon. Ayan, ito na yung pusit natin. Ayan, pwede na natin.
Okay, next.
Next na gagawin natin, maglagay lang tayo ng konting-konting mantika sa kawali. Then, tsaka natin ilagay maraming bawang. Tsaka yung sili na green. Ayan. Gawin natin dito, igisa lang natin. Ang gagawin natin dito, ah, pagluto lang. Hindi yung lutong-luto. Dito, lalagay nyo lang sa ibabaw. Ayan, ito na yung kinalabasan ng fried pusit natin. Ayan, diba? Madali lang gawin. Okay, bukan natin. Sarap dyan syempre. Ito yung ginawa nating sausawan. Yun, kain tayo. Hmm. Ang sarap ng ano niya, lutong niya. Try nyo to.
Araw ay sumapit ng sa mga dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral.